Naranasan mo na ba yung time na sobrang ginalingan mo sa trabaho? Sobrang effort, sobrang husay, pero imbes na ma-promote o mapansin ka, parang na-threaten pa yung boss mo at lalo kang na-overlook. Nakakatawa pero totoo, minsan, hindi sapat na magaling ka. Kasi sa mundo ng power at influence, masyadong pagpapakitang gilas ay pwedeng maging sariling bitag. At yan mismo ang itinuturo ng Law one, Never Outshine the Master mula sa librong The forty-eight Laws of Power ni Robert Greene. Kung gusto mong umasenso sa buhay, trabaho, negosyo, o kahit sa relasyon, kailangan mong maintindihan na hindi lang skills at talent ang puhunan. Power is psychological. At ang unang batas na ito ay nagsasabing, never outshine the master. Ibig sabihin, huwag mong hayaang masapawan mo ang taong nasa taas mo. Dahil sa sandaling maramdaman nila na mas magaling ka, mas matalino o mas sikat, automatic, magiging threat ka. At alam mo kung anong gagawin nila? Sisirain ka bago ka pa man umangat. Isa sa pinaka-classic na halimbawa nito ay si Nicolas Fouquet, isang finance minister sa France noong panahon ni King Louis the fourteenth. Para ma-impress ang hari, nag-host siya ng sobrang engrandeng party. May fireworks, masasarap na pagkain, at sobrang luxurious na palasyo. Lahat ng tao na impress, including the king. Pero guess what? Imbes na ma-promote, kinulong siya ng hari habang buhay. Bakit? Kasi na-feel ni King Louis na si Fouquet ay naglalabas ng yabang at parang mas sikat pa siya kaysa sa mismong hari. Moral of the story, sobrang talino ni Fouquet, pero nakalimutan niya ang rule number one, huwag mong sapawan ang nakatataas sa'yo. Ngayon, isipin mo sa office setup. Ikaw bagong empleyado, laging on time, ang dami mong ideas, laging ikaw ang bida sa presentation. Napansin ng boss mo, oo. Pero over time, nagiging uneasy siya kasi naiisip niya, paano kung mas magustuhan ng management ang ideya niya kaysa sa akin? Paano kung siya ang ma-promote? Instead of feeling inspired, your boss feels insecure. At kapag insecure ang nasa taas, guess what? Ikaw ang unang tatamaan. Hindi lang ito sa trabaho. Pati sa relasyon, nangyayari ito. Kunwari sa barkada, ikaw yung laging bida, ikaw yung may pera, ikaw yung maraming koneksyon. Pero kapag sobra kang umangat sa spotlight, minsan yung mismong kaibigan mo na dapat kasama mo, magiging rival mo. Kaya dapat marunong kang magbigay ng illusion of importance sa iba. Hayaan mong sila ang bida. Kahit minsan, ikaw ang behind the scenes na talagang may plano. Ang sikreto dito ay art of subtlety. Huwag mong ipakita na mas matalino ka, iparamdam mong kailangan ka nila. Imbis na ikaw ang maging star, gawin mong shining star yung nasa taas mo, habang ikaw ang secret weapon. Kung may ideas ka, minsan ipasa mo subtly sa kanila at hayaan mong isipin nilang kanila yung idea. Parang chess two, hindi laging kailangan ikaw ang queen na gumagalaw ng malakas. Minsan, ikaw yung pawn na nagbubukas ng daan para sa checkmate. Paano ito gamitin sa ating buhay? Kung gusto mong gamitin ang Law one sa buhay mo, number one, observe your boss or leader. Ano ang insecurities niya? Huwag mong tapakan yon. Number two, make them feel important. Kahit simpleng papuri. Sir, ang ganda ng approach niyo dito, kaya naging madali ang trabaho ko. Subtle pero effective.
Number three, play the long game. Hindi ito about short-term glory, kundi long-term power. Remember, mas safe kang mag-grow kung hindi ka masyadong halata. Pero tandaan, iba ito sa pagiging plastic o pababae. Hindi ka nagpapanggap na mahina. You're just being strategic. Ang tunay na matalino, marunong mag-timing. Dahil kung masyado kang papansin at bida agad-agad, baka ikaw din ang unang mawala sa laro. Kaya balikan natin yung tanong kanina, bakit may mga tao na imbes na ma-promote, parang nade-demote pa? Simple, kasi nakalimutan nila ang Law one, never outshine the master. Sa mundong ginagalawan natin, hindi sapat na magaling ka. Kailangan marunong ka ring magtago ng talino mo sa tamang oras at ipalabas lang ito kapag sigurado ka na. Pero teka, kahit marunong ka nang hindi sumapaw sa master, may isa ka pang mas malupit na kalaban, tiwala. Oo, minsan yung mga taong pinaka-pinagkakatiwalaan mo, sila pa ang unang babali sa'yo. And yan mismo ang pag-uusapan natin sa susunod na video. Law two, never put too much trust in friends. Learn how to use enemies. So isipin mo muna, sino ang pinagkakatiwalaan mo ngayon? At kaya mo bang tiisin kung balang araw, sila rin ang sumaksak sa likod mo? Kung nagustuhan mo to at gusto mo pa ng aral na pwede mong gamitin araw-araw, huwag mong kalimutan mag-subscribe dito sa Daily Wisdom P H. Dito, isang maikling video lang, may bago ka nang matututunan na pwedeng magbago ng buhay mo. Kaya click mo na yung subscribe button at samahan mo ako araw-araw sa paghahanap ng wisdom.